Kasi doon, bro.
Kaya nga, ayun nga eh.
Kaya ano yung ano, kaya ano ko doon?
<laughs> Bakit?
Ano naman yan?
Ano yan, Ton? Sino ba kasama mo?
Wala kayong napapansin?
Sos.
Eh, kita nga namin. Ang ganda nga. Yun nga yung nakakapagtaka doon, Ton.
Ayun nga.
Alam ko na yan.
Alam ko na yan eh.
Alam ko na yan eh.
Alam ko yung mga ganyan eh.
Hoy!
Alam ko na yan eh.
Yo! Yo! Yo!
Hindi, kaibigan mo yan.
Jowa. Jowa na utan?
Ay, ang ganda niya, no?
Ano yun? Jowa na utan?
Si, teka lang, teka lang.
Be, magpakilala ka nga sa kanila. In- introduce yourself to them, be.
Hi, I'm Paula, and my boyfriend.
Boyfriend.
Boyfriend?
Boyfriend.
Two years.
We, two years?
Ten years na.
Ten years na wala kang ano yan eh. Eh, sos, ano nyo dyan?
Alam ko na yan, napanood ko yan yung ganyan.
Alam ko na yan eh, sos.
Ton, Ton, Ton. Magkano, Ton? Magkano?
Ay!
Oh!
Kaya sinasabi ko eh.
Ay, sa gastos na naman.
Ayun nga yung sinasabi ko.
Be, patunayan mo sa kanila mahal mo ko. Jowa kita.
Oh my God!
Oh, tinan mo?
Oh, di ba?
Tinan mo, hindi
Oh.
Hindi
alam, hindi alam.
Sabi niya, saan kami nag-meet?
kabisado.
Tagay nag-meet.
Siyempre sasagutin ko.
Oh, sige, sige.
Nag-meet kami sa M O A nakaraan.
Uy!
Mowa, anong date yun? Anong date?
Mawa ano?
Anong date?
November one.
Jesus, November one, araw ng
November one?
Tanga, magkakasama tayo na November one.
ano?
Uy! Ay, sinasabi ko sa'yo eh.
Ano?
November one.
Sisinungaling ka na lang, Ton.
Babe.
Ayusin mo!
Yo, magpapakasal na kami. Hindi niyo ba ako susuportahan?
Sigurado ka?
Wait lang, te, wait lang.
Sigurado ka?
Te, dapat sigurado ka kasi.
Naka.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang layo na.
Pre, anong problema sa mukha ko?
Ay.
Ano nga, ate lang, ilan taon ka na?
twenty.
twenty?
Ikaw, Tol.
Ikaw?
eighteen.
<laughs> eighteen nung tinuli. eighteen nung tinuli.
Itig ka ng tinuli ka, di ba?
Nangyari sa'yo.
Pero akala ko naman mga tropa kayo. Eto na nga, pinapakilala ko na nga sa inyo yung jowa, jowa ko.
Paano, paano, paano maniniwala?
Hindi pa rin kayo naniniwala sa akin.
Paano maniniwala?
Paano maniniwala? Eh, napakaganda niyan.
Ganda-ganda niyan. O mukha mo.
Well, okay lang kahit hindi kayo maniwala na jowa ko to. Ang importante, na ipakita ko sa inyo na jowa ko. Diyan kayo, kung hindi kayo
Buka na, Ton. Buka na, buka na, buka na.
Naniniwala.
naniniwala jowa ko, bahala kayo.
Buka na.
Naniniwala, niloloko ka lang niyan.
Beshi, kailangan ko ng tulong mo.
Oh. Anong klaseng tulong?
Eh, kasi yung mga tropa ko kasi, mag magkikita kami ngayon.
Oh.
Eh, kailangan kasi may maipakilala ko sa kanilang jowa. Eh, wala, wala naman akong jowa. Alam mo naman, di ako nagkakajowa. Ten years ago, wala na akong jowa, di ba? Bahala sa'yo. Siyempre, papayag ka. Alam mo na yun.
Oh, ay!
Wag, magkano ba?
Sige.
O, doon na to, apat, ha? five K?
Eh, bilangin ko muna, siyempre.
Sakto yan. Huwag mo na bilangin, sakto yan. Parang bago ka naman ng bago eh. Ano, magpapanggap ka lang ha. Papanggap, pakita mo na talaga sweet tayo ha. Para, o bahala sa inyo. Dadagdagan ko yung pagkatapos. Ano? Basic? Tara na. Tara na, tara na.
Sige.
Bilisan mo.
Sige.